Mga kababayan, ang aking coach na napakagaling, ang champion natin sa Asia, na lumalaban na rin hanggang Las Vegas. Ito yung champion ng Asia sa Olympia. Kaya ito, yan siya ang ating coach, Coach Joven. Bati ka, Coach.
Hello po. Magandang araw. Ako po si Coach Joven. Ako po yung coach ni Senator Bong. So yan, binabalik natin yung condition ni Sen para kapag ka sa taping, mas maganda yung performance niya and mas maganda yung build niya paglabas. So abangan niyo yung Alyas Pogi.
Ang pangarap ko, nangangarap lang naman, eh magpalabas ng abs. Nakita ko na yan dati eh, pero <laughs> napalakas yung kain ko kaya <laughs> nagbabawas ako ulit.
Ah, lumabas na, Sen.
Kaya sabayan niyo ako magpa-abs, ha? Kaya natin yan. Hindi nakukuha sa ng mga senior citizen yung ganun. Kahit matanda na tayo, kaya natin yan. Wala sa edad yan, di ba? Mga senior. Pero 57 pa lang ako. Pero <laughs> pag nabago natin yung batas, ginawa natin 56, senior na rin ako. <laughs> Okay, but anyway, mag-ano muna tayo.
Pasok na, pasok na.
Workout.
Pero that size, Sen. Nakasandal dito.
Parang dinidelay ko yung aking trabaho eh, no? Yung workout para makahinga-hinga. Madaya.
Dito tayo harap, Sen, ah. Sen, dito, Sen.
Okay.
Harap tayo dito. Sandal. Yan, 1, 2, 3, 4. Yan, straight ang ulo. 5, straight ang ulo. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2. Okay, drop.
Okay, coach, ilang set yung ganyan? Ilang
3 to 4 sets. Yan. Tapos ang target muscle natin dito is yung shoulder. Yung sa may likod na part, rear delts, ito. Yan. May 3 region kasi yan. May front, side, tsaka rear delts. So, inihit natin overall. Pero pinaprioritize natin, binabias natin sa exercise para mas matarget natin ng maayos yung muscle.
Walang-wala naman. <laughs> Yabang. Puro taba. <laughs> Ilitin yan. Come. Okay.
Come on. 5, 4, 3, 2. Last one. Okay.
Ito mo naman si Coach sa ano. Yan si Master. Alam niya kung saan po pwesto. Ang galing sa camera, no? <laughs> Gusto niya talaga maging artista eh. <laughs> Yan naman ang nagturo sa akin mag-Muay Thai. Ilan taon ka na sa akin, Master?
Dekada na, sir.
Dekada. Mga ilang dekada?
1997, magkakilala na tayo eh.
Ito nyo. 3 decades. <laughs> Grabe.
1997.
Di 80 ka na.
Wala pa.
Wala. <laughs> Yeah, sa mga lola at lolo, pagdating mo ng 80, 10,000, 85, 10,000, 90, 10,000, 95, 10,000, 100, 100,000. Expanded yung centenarian law yun. Kaya palista na kayo kung kayo nag-celebrate na ng birthday ninyo noong March 15 onwards. Basta tumapat po doon sa 80, 85, 90, 95. Meron kayong 10,000. Yung sa no permit, no exam policy, bawal na po yun. Kaya yung mga estudyante natin, kahit kulang yung bayad nyo sa tuition fee, obligado silang pag-take in kayo ng exam. Pag hindi kayo pinag-take, nako, baka matanggalan ng lisensya yung eskwelahan. Kaya may administrative sanction po yun. Kaya, yan. So, magandang batas yun para sa ating mga estudyante naman. Saka sa magulang, of course. Dahil imagine, naghihirap sila magbayad ng tuition fee. Na short ka lang ng konti, hindi ka makapag-take ng exam. Unfair yun. Kaya with this new law, ayos yan, protektado kayo.
1, 2, labas ng konti, sir. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay.
Tapos, yung inaantay natin ngayon, yung mga teachers naman, yung ating chalk allowance na natatanggap nyo every year, chalk allowance ng mga teachers na 5,000 pagkapirma ng Pangulo. Dahil naipasa na po natin to sa Senado at nakapag-bicam na po kami at ako rin po yung author nun. Yung chalk allowance na natatanggap nyo 5,000, magiging 10,000 na rin yun. Para sa inyo yan. Tinrabaho po natin yan. At syempre, mga kasama ko na rin sa Senado. Kaya, thank you po. So yun mga kababayan, marami pa tayong panukalang batas na magiging batas na. Okay? Pero syempre, kung meron kayong suggestions na gusto nyong i-amend na batas o gawin nating batas, eh, ilagay nyo lamang po dito sa ating comment section at a-actionan natin yan. Yung ginagawa po natin base rin sa mga reklamo ng mga tao, base sa pangangailangan ng mga tao, ng mga bata, matanda, mga teachers, yan, sa mga nurses, reklamo sa public works, o kung saan mang i-comment nyo lamang po sa atin at a-action na natin kagad yan.
Siyempre, pinupuri natin ang ating Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang napakaganda mga programang ginagawa. Yung katulad ng pag-ikot sa Mindoro, pagpunta ng Butuan, sa Agusan del Norte, napakalaking impact po para sa bayan. Lahat na mapuntahan ng bagong Pilipinas, nagbuboom ang ekonomiya dahil nagbabagsak po ng grasya sa ating mga kababayan doon. Kaya ipagpatuloy niyo po yan, mahal na Pangulo, kay Speaker Martin Romualdez, at yan po ay napakalaking bagay para sa bayan. Ako mismo, kaya pumunta ako doon sa Butuan, I want to experience yung mga ginagawa nila. I want to see kung ito po'y talagang malaking bagay para sa ikabubuti ng ating mga kababayan. But the way I look at it, napakalaking tulong sa ekonomiya. It will pump up the economy in those areas na nabigyan ng grasya na yan. Kaya pagpatuloy niyo po yan, mahal na Pangulo, at sana ay maipamahagi natin yan sa buong Pilipinas. Ayan, tapos ng stretching, tapos na yung workout. So ngayon, eto, di ang sarap ng pakiramdam natin. Sana, ganun din kayo. Kaya workout tayo, okay? So, tutok lang kayo.